Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong July 3 at July 4, 2024. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dito po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong July 3. Ayan, dito po tayo sa July. Yan po ay 7. 3 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan mga idol, sa mga numero natin ito, simplify lang muna natin sila. 0 plus 7 is 7, 0 plus 3 is 3, at 2 plus 4 is 6. Dito rin po sa bandang gitna, 7 plus 3 is 10, at 3 plus 6 is 9. At sa bandang baba din po, 10 plus 9 is 19. Yan po yung ating unang numero, meron tayong 19. At yun naman kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin natin yung tatlong numero natin dito. 7 plus 3 plus 6 is 16. Ito naman po yung kapares nating numero, meron tayong 16. At pwedeng-pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. 19, 16 o kaya naman ay 16, 19. Ayan, pwedeng-pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 16 and 19, i-simplify lang po muna natin yan bago natin yan isumada para mas madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa 16, 1 plus 6 is 7. At sa 19 naman, 1 plus 9 is 10. 2 digits din po yung 10 natin, kaya sinimplify din natin yan, kaya naging 1 plus 0 is 1. At ito po ang isusumada natin, 7 at 1. At unahin natin isumada ang 7, kunin muna natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Kinuha natin din nandito ang 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol. At dito naman sa 1, kukunin muna natin yung 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Kinuha rin natin dyan ng 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol. Yan po yung mga numerong nakuha natin sa ating sumada ngayon pong July 3. Yan, mga numero natin na pwede natin pagpilian kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Yan, meron tayong 7, 16, 34, 25, 1, 10, 19, 37, at 28. Ayan mga idol, rumble lang ulit natin yung mga numerong ito, kung ano po yung mga nagustuhan po natin, kung ano po yung mga kombinasyon na pwede natin matayaan. Ayan, rumble lang natin sila. At yung sample natin dyan, kinuha natin ng 16, 16 and 37, 16 and 37, then 25 at 19, then 7 at 10. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha dito sa ating sumada ngayong July 3. Meron tayo ditong 16, 37, 25, 19, at 7 Gs. Ayan, tatlong kombinasyon po yan. At kung nagustuhan po natin yung mga sample natin nakuha dito, pwede po natin matayan yung mga yan. Pwede rin tayo makakuha, magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July 3. At next natin, yan, isunod po natin yung ating advance sumada para naman po ngayong July 4. At ayan, umpisa natin dito sa July, ayan, 7, 4 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin ang gagawin natin mga idol, simplify lang natin sila. 0 plus 7 is 7, 0 plus 4 is 4, at 2 plus 4 is 6. Ganyan din po sa bandang gitna. 7 plus 4 is 11, at 4 plus 6 is 10. At ganun din sa bandang baba, 11 plus 10 is 21. Yan po yung unang numero natin, meron tayong 21. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. 7 plus 4 plus 6 is 17. Ito naman yung ating kapares na numero, meron tayong 17. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. 21, 17 o kaya naman po ay 17, 21. Yan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po sila, 17 at 21, simplify din po natin bago natin isumada. Ayan, dito po sa 17, 1 plus 7 is 8. At sa 21 naman, 2 plus 1 is 3. Ito po ang isusumada natin, 8 at 3. At unahin po natin isumada ang 8, kukunin po muna natin yung 17.
Sumada 17, 1 plus 7 is 8. At kinuha rin natin dyan ang 35. Sumada 35, 3 plus 5 is 8. At 26, sumada 26, 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sumada dito sa 8. At isunod natin ang 3. Dito sa 3, kunin po muna natin yung 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin po dito ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. At pwede rin po ang 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin sa ating pong sumada para po ngayong July 4. Ayan, meron tayong 8, 17, 35, 26, 3, 21, 30, 12, at 39. Ayan, sa mga numero yan, pipili lang po tayo kung ano po yung mga personada natin, mga nagugustuhan po natin mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung 17 at 30, then 8 and 21, then 26 and 12. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada para po ngayong July 4. Meron tayo rito 17-30, 8-21, at 26-12. Ayan, meron din po tayo ng tatlong mga kombinasyon dito, mga sample. At kung okay naman po sa inyo itong mga nakuha nating mga numero dito, mga sample natin, pwede nyo lang pong matayan yung mga yan. O di naman kaya dito sa taas, kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July 3 at July 4, 2024. Maraming maraming salamat po.